Yan. Mga horsey-horsey. Duterte, Duterte, Duterte po tayo. May rally. Bukas kami mga Duterte, Duterte supporters. Oh, yung mga basher ko dyan. Relax lang, baka atakihin kayo. Kanya-kanya tayo ng opinion, mga kababayan. Yun ang opinion ko, yun ang ano ko. Kaya walang basagan ng trip, okay? Yan ang mga sasakyan ng mga lespu. Yan. Yung mga basher ko dyan, malalagutan kayo ng litid. Ito, dalawa Marcos.
Lalabay.
Pero friends kami. Kayo, mga Marcos kayo, inaaway nyo ako.
Sayang. Masarap pa naman yung chicken.
Naiwan kayo ng bus? Alin chicken?
Masarap yung chicken, di ba? May curry kasi yun eh.
Oo. Tananan. Yan, dahil sa sapatos na gold, naiwan yung kanyang ano.
Naiwan yung Sharon niya.
Yung saron niyang tofu. Oh, ang daming tao. Yan, oh, hindi nila maharang yung mga pulis. Walang magawa, oh. Oh. Daming tao. Yan. Yung mga pulis, oh. Kala nyo, din lang sa Pinas magulo, kahit dito. Ang gulo, oh. Alang magawa yung mga pulis. Akala ko papunta doon, hindi pala. Papunta pala dito. Nagtatakbuhan sila. Itong apat na to, maka Duterte to. <laughs>